Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus, ngunit hindi sila makalapit dahil sa dami ng tao. May nagsabi sa kanya,
"Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid. Ibig nilang makapagkita sa inyo."
Ngunit sinabi ni Jesus, ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito ang siya kong ina at mga kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po ng Miyerkules sa ating lahat. Sa ebanghelyong ito, itinuro sa atin ni Jesus na ang tunay na pagkakamag-anak ay hindi lamang nasusukat sa dugo o laman, kundi sa pakikinig at pagtupad sa kalooban ng Diyos. Ang pagiging pamilya ng Panginoon ay hindi pribilehiyo ng iilan, kundi bukas para sa lahat na handang magbukas ng puso at sumunod sa kanyang salita. Minsan, iniisip natin na sapat na ang makinig lamang ng salita ng Diyos, ngunit ang tunay na hamon ay ang ipamuhay ito araw-araw sa ating mga gawa, desisyon at pakikitungo sa kapwa. Dito sinusukat ang ating pagiging malapit kay Kristo. Higit pa sa pagiging tagapakinig, tinatawag tayong maging tagasunod, hindi lamang dahil tayo ay anak, kapatid o kaibigan, kundi dahil pinili nating mamuhay bilang bahagi ng pamilya ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, salamat po sa paanyaya mong maging bahagi ng iyong pamilya. Tulungan mo po kaming hindi lamang makinig sa iyong salita, kundi maisabuhay ito sa aming araw-araw na buhay. Naway makita sa amin ang mga gawa ang aming tunay na pakikipag-ugnayan sa iyo. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.